Sana masuportahan niyo, no, kasi awang-awa tayo sa kanya. Yan.
Ayan po, no. Maayong udto po sa inyo, mga lods, no. Ako po si Elektra Adventure po. Paki-support po sa channel ko po, Elektra Adventure po. Thank you po sa inyong pagsuporta sa ko. Dako kay kog pasalamat sa inyo ha nga inyo akong gitabangan. So, thank you, Kuya Bert.
Ayan, mga idol, no. Ako po nakikiusap sa inyo, paki-support Elektra Adventure para matuloy na po talaga yung ano niya, makatanggap siya ng sahod.
Ayan si SG01 po, no. Hi, mga lods, paki-support po Elektra Adventure po yung channel ko po. Paki-support po. Thank you po sa
Suporta.
Suporta sa inyo ha. Maraming salamat sa inyong pag-support sa akoang channel. Thank you po.
Ayan, mga tol, no, sa lahat ng mga supporters ko, silent viewers ko, no, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako yung mga sinutulong, mga tol. Kunti na lang, mga tol. Mahigit mga 400 watch hour na lang. So, malapit na mamonetize, mga tol, no. So, Elektra Adventure, napakabait, napakatapang, napakahumble, mga tol, no. So, support natin, mga tol. Okay.
Thank you.
Thank you, thank you. Sir, pa.
Good morning po, mga idol. Pakivisit naman po sa aking munting YouTube channel, Inday Adventure po. Sa hindi pa naka ano sa akin. Subscribe. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, mga lods, no. Kita po kami ni ano ni SG01, no. Nagpapasalamat po ako kay SG01, no, kasi po tinutulungan niya po ako sa mission na ito. Kaya hindi po ako magkailan ng pabalik-balik ng magpapasalamat sa kanila, no, kay sila SG 44. Salamat sa inyo ha, mga lods, no, nga gitabangan jud mi ninyo. Maraming ayan po, magpatuloy na po kami sa among mga misyon.
Kasama po ito. Si Kuya Bert. Ayan, kasama ko po yun ngayon si Kuya Bert. Si SG. Ayan. At saka kasama ko po ngayon, nandito po si Creepy. Kasama ko po ngayon si Edwin po Adventure. Lahat po kami, nandito po kami lahat. Nagsama-sama po kami mga lods, no. Dito si Inday, Inday Adventure. Si Kuya Dax, nandito po si Kuya Dax. Si Alpha Charles, nandito po. Oh, kasi po kami, lahat nagsama-sama na po kami ngayon. Sama-sama na po kami ngayon. Sana po ipag-pray niyo po kami na walang mangyari sa amin sa paglabas namin sa Isla Burias, mga ka-idol.
Pakiaswat na na ni Kuya Dax eh. Kasi malaki naman ang katawan ni Kuya Dax.
Ha? Okay, kuan.
Sakyanan, murag layo-layo pa gyud ta ani jutay sa kuan ba? Bye bye.
Ayan, kasama. Ayan po, kasama po namin si Alpha, si Kuya Bert, si SG, si Creepy, si Inday. Ayan, nagsama-sama na po kami ngayon kasi po dadalhin na namin si 44 sa hospital na. Sana makalabas na po kami.
Yung mga ka-idol, no, nanghihina po si 44, mga idol. Kasi yung isang paa daw niya ay
Hindi na niya magalaw ba, hindi na matayo niya kasi sa pagkagawa ng ano ba, kinuhaan siya ng kidney.
Ito, si Inday, no, hindi pa siya nakasahod atong suportaran mga idol, no. Inday Adventure. Napakatapang
Pakitulong naman po sa aking YouTube channel lahat ng mga ano ba yan? Yung viewers mo.
Silent viewers.
Sa mga silent viewers ni Kuya Bert, no? Pakivisit naman po sa aking munting YouTube channel, Inday Adventure.
So yan.
Yun lang po.
Maraming salamat. Inday Adventure.
Inday Adventure.
Comment sa baba mga tol. Dapat nila natin dito mga tol. Hindi nakalihok na yan sa tele.
Lisod na ba? Lisod ng liyo.
Baka may biglang
Limitado na siya ng ni. Limitado na kay lihok ligma kuan siya. Pero medyo okay-okay na siya mga tol. Ako nimo ba?
Sid masid sa paligid na baka may nakatago dito, maambos tayo.
Ano mga tol ba? Dili, ang sa viewers ba, magnegosyo na lang ka.
Yun. Hindi tayo basta-basta kapante sa paligid baka Nandito yung baril ko.
Baril mo nga.
Tinago lang. Kapag nandito tayo lahat yun, no, tatapok, delikado yung buhay natin. Tingin-tingin din sa paligid para alam malaman natin kung may kalaban, hindi tayo maunahan. Masid sa likuran. Kasi napakalaya na naabutan natin. Ilang oras tayo naglakad nga hindi tayo nagkamera. Kasi nag-off tayo para hindi tayo mahirapan sa pagbaba. Pero mga ilang oras na siguro umabot sa dagat, no?
Siguro mga ilang oras na lang.
Mga 8 hours.
Siguro yan. Wala talagang maka ano, makahula ng anong oras pagdating.
So, salamat po mga idol, no, sa walang sawa niyo po suporta, no. Welcome po kayo sa channel ni Kuya Bert Adventure, no. So, thank you so much. Yung lahat po mga idol. Ako po magpasalamat sa inyo, no. Yung mga bago pa lang, sana suportaran niyo mga idol. Lalo po suporta niyo sa akin. Edwin Adventure at Electra at Inday, no. Kilala ko mga idol kasi nangailangan mo sila ng ano, konting suporta sa inyo para ma-monetize yung channel, ano, lalo na kay Edwin, bago pa lang siya nag-umpisa sa pag-vlog. Napaka bait na tao. Magaling lumalaban. Edwin.
Hanggat may nangangailangan, kailangan.
Oh, makatulog ta diri, watay habol, magdada habol ano.
Ha? Hindi. Hilak na si Inday. Inday, hilak na ba?
Habol mo rin siya.
Habol mo habol.
Ayaw.
Ayaw pag habol mo
Nay, ano na alcohol oh.
Ulo na.
Oh, ano na? Alcohol na.
Ulan pa.
Uy, ulan na. Alcohol. Oh, eh, dili na na bendita ha. Ayaw, im na, ayaw. Ayaw, ikutan na sinusunod.
Kaya nakatubig dito, ay na nito, luya po niyo
Ayaw, ko si. Ayaw.
No, para mawala ba?
Ayaw, ayaw.
Tol, tol. Dito lang kami. Mawala ang Dito lang daw tayo.
Eh, yung sugat mo ba? Hunaran na to, hunaran. Ha?
Ito, ito, ito. Tabang, tabang, tabang ito. Muli kalaban ba?
Yan lang muna kayo.
Sa dito sila, dito sila. Bert, alert na yung mga tao, Bert. Dito na yung mga tao na nga banti.
Dito na si Inday na baka sa paligid si Inday ay Elektra.
Likod mo, likod lang mo.
Dito mo nagbabantay sa likuran kung may tao. Para hindi tayo maunahan.
Banti na ito.
Umulan na dun.
Sa balita.
Ito na, mga banti no. May tao na sila
Kasi sa kasi. Diyan ka. Baka lumulusob lang yan bigla.
Bert. Yung sila, Bert to.
Ito, lusog ito, lusog. Kulang ito, kulang.
Bert, Bert.
Di pwede mo magbantay diri. Upat dito, upat diri, wala wala mong katan, upat ra.
Ha?
Kailangan upat magbantay diri kay paano
Uy, kauban to.
Ingay na sila doon ba?
Uy, katulog, Bert.
Ha?
Uy, katulog ba?
Tulog. Atong hunaran na imong ko. Iyang samad ba? Eh, ayaw, im na lagi.
Iwan ko.
Ha?
Wala yung titik, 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 titik.
Oh, na sila. Si 44 mga idol mo, inom nag alcohol.
Ina kay basig makakita tag tubig dito ba? Kay no na to, muro dili daghano na to kay basig maunsa.
Sama dia? Ha? Ayun na. Dak, dak. Nakita mo wala? Kita mo wala?
May kampo sa unahan.
Sawa mo na to ni. Sumi, dito.
Parang nagluto sila ba? May niluto sila ba? May niluto sila.
Tol, kailangan mapasok natin yun, tol.
Kailangan natin makuha natin ang pagkain nila para may pakain tayo kay 44.
Ah, tol.
Dax, kayo pa sa 44 Dax.
Ha? Walang. Walang.
Lang ninyo, Bert.
Bayan lang.
Bay, dalawang tao.
Kasi ang tao, may ano, may sugat yan sa
Tol. Ang gawin natin, tol, ha?
Oh, ano?
Kayo ang mauna doon, tol.
Oh.
Ha? Muna kayong dalawa. Pag lumusob dito, baril ninyo, ha?
Sige, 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 Dol.
Sige, sige. Sige, tol.
Sige, sige. Grabe ang tatapang nila, no? Mga lods, no? Ang tatapang nila. Oh, sige, sige. Sige, Lods. Mag-iingat po kami, mga Lods. Ayan pala, oh. Lah. Tapang-tapang nila, mga Lods. Yan, oh. Grabe. Tapang nila. Yan. Yan, sige. Ano no, si 44. Inaalalayan nila, no. Ah, ayan no. Inaalalayan nila nina SG01, no, at saka ni Kuya Dax, no, si 44. Sis, itapon na to ni yes, sis. Yan.
Uban. Ah, dito ba dito? Ayun na, ayun na, ayun na. Sino yung nagilong agri ni?
Dungag sila ba?
Saging. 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 Dito, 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 dito. Saging mga kagwa mo.
Wakas. Kakain
Yan, makakain na din sa 44. Ito lang kinakain na din sa bundok.
Ha? Saging.
Sila nagsaing, kita kakain.
Oh.
Maganda, maganda.
Sila ang nagtanim. Tayo ang nag-harvest.
Sila ang gawin natin, sila ang sasaing, kita ang sasaing.
Ayan o. Yung sinaing nila na saging. Ayan, kinuha ni
Nung, pakatang kapatid mo nung.
Kinuha ni SG si Juano. Ayan. Ayan po, mga lods.
Asa pa ko na?
Ay, pa ko na. May masag tubig, init pa kayo. Ayan o. Yung sinaing nilang saging dito sa bundok. Ayan. Ayan o. Buti na lang. Tinamaan.
Layo siguro biyahe ni nila ba? Murag patawag siguro ni Boss Jojo siguro sila. Patawag siguro ng
Ay, kumpiyansa sila si Boss Jojo ha. Lahan rin kuan ba? Tapos na yung mga kuan no? Ito no. Pabor kayo nila to. Mga gamit tol.
Yes, gamit nila.
Magamit na ito nilang gamit. Ha? Magamit na ito nilang gamit.
Wala nang narinig ko ba? Akala ko butin. Butin pala.
Handa yung mga tauhan ni talaga. Ikaw na ba?
Ayan po. Ito po, ayan po, mga lods, mabuti na lang walang nangyari sa amin kasi po may kampo pala sila dito, no?
Lang ay. Tol. Ay, tol. Ukam sa atin, ukam.
Ayan.
Wag mayo yung pa maluya-luya kay nilog na kaya natin eh. Grabe sila nakasili eh. Nagana sili pila man nakabuk.
Tol. Kaya mo kayo, tol.
Sige, sige.
Maya maya wag ukap na yung maya maya.
Para may lakas mo.
Grabe sila oh.
Gamit ang gamit ba kompleto ba no?
Ito sa kwan.
Ito na ron. Gutom kayo.
Kainit.
Ikaw di ka mo kaon?
Wag yun kakaon sila ni.
Uy, kampo na dito, tol.
Kampo nila no. Kampo. Gay, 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 gay.
Dito man yan eh.
Bagong takang nila. Bagong takang.
Tama dito pagkabot kay wag pagkaluto ba. Ano ito mga bangay pantapon na ninyo?
Oh, tinapon na namin kasi
Sala.
Kita ba ito nila ba?
Ano mo? Magwala mo mag-usip, masid mo din.
Ay, Dax, kain mo na.
Hindi ka bawal ani bro. Wala ay bodog. Gutom ko.
Kaon. Balag bawal.
Grabe ba?
Una-una og bawal diha kay wala na tani nanatas kapitos.
Ang mga tol, no? So,
Critical na area.
Ayan mga lods no.
Pakain namin si 44 mga tol.
Ayan mga lods na mag-off ka muna kami mga lods kasi po pinakakain na namin si 44 na kasi magpaplano po kami kung paano kami alis, baka dumating po si Boss Jojo dito sa ilahang kampo. Kaya maraming salamat po, mga kakalods.